Kaya, sabi ko, Lord, kahit mahirap, mahirap ang task na ito, I will do it. Dahil sa sinabi mo, susunod ako. By faith. Kahit walang support, ang tunay na missionary, ang totoong missionary, ang totoong gusto magmisyon, ang, ang totoong ang, ang, ang totoong gusto mag-angkin ng kaluluwa, ang gustong maging pastor, ang gustong may may uh, yung bang willing na sumunod kay Kristo kahit walang anumang bagay na offer sa kanya na pinansyal na bagay, susunod kay Kristo. Ang pagsunod ay hindi pera ang batayan. Ang pagsunod ay hindi material ang batayan. Ang pagsunod, puso ang batayan. At susunod na lamang ang pera at material na bagay. Di ba? Kaya, mga kapatid, sumunod tayo sa Diyos. Maglingkod tayo sa Diyos.